For today's video, mga idol, dadayo po tayo para makibudol fight. At syempre, magluluto din po tayo ng masarap na ulam para po masarap din po yung aming kainan mamaya. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Di ba? Mamarinate natin, mga idol, yung ating manok. Lagyan natin ng toyo. Tsaka oyster sauce. Wala po kaming ano, pamintang buo, kaya pamintang wasak ang aming ilalagay. Mali yung nabili, kaya pagtiyaga na lang natin to. Malayo po palengke dito. Malayo po yung palengke, kaya imimarinate ko lang po ito ng mga 30 minutes lang po, mga idol. Para lang po manuot yung lasa ng ating mga inilagay na ingredients o pampalasa sa kaloob-looban ng karneng manok.
Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam, ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako. Periodiko.
Sanaw tayo, mga idol.
Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayo.
Ang ulam na.
Lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam.
Luya, mga idol.
Na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na
Para tanggal talaga yung, kung tutusin, tanggal na talaga yung lasa kasi pinirito pa natin.
Paalam na lang sa inyo.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala. Ako ay bata pa. Kaya ko na rin ang mag-isa.
Konti lang yan. Dadagdagan na lang po natin ng Sprite.
Ito't lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw. At ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
Dagdagan natin ng toyo mga lods.
Kahit ano pa man ang mangyari,
Konti lang. Tapos suka.
mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan.
Mga 3 kutsara.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Oyster sauce. Ubusin natin to. Isang sachet.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Yung ating dahon ng paminta.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Wala tayong pamintang buo. Ito na lang.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Pamintang durog. Pamintang wasak. So manamis-namis to kasi nilagyan natin ng Sprite. Tapos mga idol, maglalagay lang po ako ng konting asin. Siguro 1 teaspoon. Ayan, 1 teaspoon. Dali lang yan. So, lagyan natin mga bossing ng MSG o vetsin para mas malasa yung ating adobo.
Kuya, 22 anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo.
Wala tayong takip mga idol. Ito lang takip namin. Ayan, dahon ng saging.
Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa peryodiko.
Tugod. Taga oh, lagi.
Aking mahal.
Hugasan. Itlog lang. Kita tanto sa Japan ro.
Hindi kita malilimutan. Tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
Ngani.
Ay, lambit na.
Ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan.
Ay, dami magkaon mataan.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam.
Uy!
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.